Magkaiba ang engine oil at transmission oil. Yung engine oil, normally pinapalitan yan around 5 to 10,000 depende dun sa oil na nilagay ninyong huli. At sa transmission oil naman, usually 40,000 kilometers or every 2 years, eh sana nagpapalit tayo, no? Kaya yun mga paps, no, sa mga bagong car owner dyan, hindi lang engine oil ang pinapalitan, pati transmission oil ay dapat palitan din. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive akong question. Meron din ba daw na transmission oil at dapat din daw bang palitan yun? Kasi ang ginagawa niya lang daw ay engine oil, 60,000 kilometers na yung kanyang kotse. Nako, nako, medyo 60,000, ideally 40,000 kilometers sana, eh nagpapalit tayo, no, ng ating transmission oil or every 2 years kung ano man yung mauna. Pero syempre depende pa rin yan doon sa standard ng kasa, no? May mga kotse ngayon na okay lang daw hanggang 80,000 kilometers bago i-replace yung transmission o yung transmission oil. Mapamatic yan or manual ha. Kumbaga yung iba inaano nila 80,000 daw, pero para sa akin ha, mas okay sa akin yung every 40,000 kilometers kasi hindi mo masisira yan kung i-early ninyo. Magastos nga lang sa iba, pero mas recommended pa rin para mas maalagaan talaga natin yung ating transmission. Yun mga paps, no? Kumbaga, hindi lang change oil o hindi lang engine oil ang binibili natin o pinapalitan sa kotse. Kumbaga, yung ating transmission oil, mapamatic man yan o manual, eh dapat din natin palitan yan. Kasi pag hindi natin pinalitan yan, there's a tendency na masira yung ating transmission. Pag yan ay na ano, yung oil nandyan is nag-sludge na or sabihin na natin lumapot na, hindi na magiging efficient yung pag-lubricate sa inyong transmission, hindi na malulubricate yan. Pwedeng at the end of the story masira yan, ano? Tandaan natin, ang buhay o ang maintenance lang naman talaga ng isang transmission is yung kanyang oil at yung kanyang filter. Sa mga matic may mga filter, no? Pero sa mga manual, most of them wala. Okay? So kumbaga, yan lang yung buhay niyan. At pag yan ay natuyuan, okay, eh sadly, masisira talaga yan. Okay? Although, yun nga, yung oil kasi na ginagamit naman sa transmission ay pangmatagalan naman. So can you imagine, umaabot ng 2 years yan. Or iba nga, kaya-kaya pa hanggang 3 years. So, yun nga. Pero sa engine oil, Ang recommended lang dyan, although mas mabigat kasi yung trabaho talaga ng engine compare sa transmission, eh dito naman sa engine oil kasi, sabihin na natin, ang pinakamatagal na ideal dyan is 6 months. Although pwede namang i-extend ng konti, pero yun yung mga fully synthetic, no? Pero dito sa transmission natin, hanggang 2 taon lang sana. Pwede natin extend ng konti, depende sa sitwasyon. Pero yun nga, kung ano man yung mauna, 40,000 kilometers or 2 years, dapat pinapalitan pa rin natin ang ating transmission oil at hindi lang ang engine oil.